Hey guys! Dahil Friday nga, magbablog tayo ngayon kasi long time no vlog na. <laughs> So, andito nga ako ngayon, pupunta ko sa ano, bike shop. Kasi may tatanong na ako, mag-inquire ako about sa ano, magpapa-brake bleed. Kasi yung ano ko, yung brake ng bike ko sa likod, hindi na kumakagat. Matagal nang hindi na bleed eh. Bago naman yung mga brake pads pero wala na. Wala nang ano, kagat. Kaya ipapa-brake bleed ko na lang. Wala kasi akong time, busy palagi. Tinesting ko i-brake bleed, hindi ako marunong. <laughs> May mga gamit naman ako pero ano, hindi marunong. So ipapagawa na natin. Kaya tara, let's go! O ayan, dito lang yan sa ano, dito lang tayo sa West, West Point Cycle. Ito yung mga malapit na bike shop dito sa amin dito sa Langley City. West Point Cycle, tsaka yung isa, Caps Cycle, tsaka mayroon din ditong Giant, yung outlet ng Giant. Pero dito ako sa West Point Cycle. Ito yung outlet ng ano dito. Mga bike na dito, Trek, Trek na brand. So ito nga yung mga bike nila. May mga full suspension, mga hardtails. Konti lang stocks nila ngayon. Inquire lang ako, magpapa-brake bleed ako ng bike kasi yung likod hindi na kumakagat. Ayun lang, ibabalik ko lang dito, forty-five lang naman daw. Uwi na ako. At yun, uwi na tayo. Malapit lang naman to sa bahay. six minutes lang ata, mga ganun lang. Malapit lang. Kasi nasa sentro kasi kami ng ano eh, city ng Langley. Kaya andito na lahat mismo yung mga stores. Malapit lang pag gusto mong pumunta sa mga stores, malapit lang sa bahay. Kaya tara, uwi na at makapagpahinga. Bukas wala nang trabaho. So ipapaayos ko lang yung bike ko kasi yung last na ride namin wala akong brake sa likod. <laughs> Parang, parang hindi, ayaw tumigil yung bike, lalo na downhill na ko. Grabe. Kasi baka magka free time ako mga weekend kaya makapag-bike ulit tayo. Kaya dapat kondisyon yung bike natin, di ba? Kaya tara, enjoy the ride na lang pa uwi. Tingnan nyo yung mga dadaanan ko dito pa uwi sa, sa amin. At makagala kayo dito sa ano. Parang nakagala na lang din kayo dito sa Langley City.